Si Miss Tong, isang firefighter sa Taichung, Taiwan, ay nasa gitna ng isang malaking issue matapos niyang tanggihan ang marriage proposal ng isang high school teacher na nagngangalang Hseh. Dalawang taon na nakalipas nang nakilala natin si Tong na nakasuhan ng offenses against marriage and family matapos siyang mahuling nakikipag-date sa asawa ng kanyang college classmate. Si Hseh na depressed ay naawa daw kay Tong at paulit-ulit siyang pinadalhan ng bulaklak at love letters. Sa isang date, sinabi raw ni Tong na gusto niya ng B M W na binigay rin sa kanya ni Hseh. Pagkalipas ng dalawang araw, nag-withdraw si Hseh ng halagang twenty-six thousand U S dollars at inalok na bayaran ng mga legal bills ni Tong, sabay alok din ng kasal. Tinanggihan siya ni Tong. Dinemanda ni Hseh si Tong at sinabing binigyan daw siya ni Tong ng droga at pinilit siyang ibigay ang B M W sa kanya. Nagnakaw din daw si Tong ng mamahaling relo at isang diamanteng singsing mula sa kotse ni Hseh. Matapos ang isang investigasyon, nalaman ng mga prosecutors na pinirmahan ni Hseh ang lahat ng dokumento, kaya ang B M W ay nasa pagmamay-ari ni Tong. Naibasura ang lahat ng kaso laban kay Tong at si Hseh ngayon ay humaharap sa kasong intimidation, false reporting at libel. Nagalit si Hseh at sinabi sa mga reporter na mali ang desisyon ng korte. Samantalang si Tong ay gusto lang magsimulang muli at mabuhay ng walang drama.